Nakatakda ang pelikula noong ikalabing-anim na siglo. Sa simula ng eksena, ipinakilala sa amin si Tine, ang bunsong anak ng isang marangal na pamilya mula sa kaharian ng Ayutthaya. Siya ay kasalukuyang bihag ng mga sundalo sa ilalim ng utos ni Lord Rajasena. Si Tine ay tila napakakalmado at nagising lamang siya kapag ilang balde ng tubig ang itinapon sa kanyang mukha. Ang una niyang nakita ay isang grupo ng mga sundalo na armado ng matataas na kahoy na patpat. Ito ay nagiging maliwanag na ang isang paghatol ay ibinigay kay Tine, at ang mga sundalo ay inutusan na brutal na bugbugin siya. Habang naghahanda sila para simulan ang pagpapahirap, iniipon ni Tine ang lahat ng kanyang lakas at lumaban sa kanyang hindi nagkakamali na mga galaw. Pinabagsak niya ang maraming sundalo ngunit kalaunan ay natalo siya at bumagsak. Pagkatapos nito, inutusan ni Rajasena ang kanyang mga tauhan na baliin ang mga siko at tuhod ni Tine. Sa kabilang banda, ang nayon ng Kanakone ay nakikipaglaban sa isang pagsiklab ng sakit. Isang lokal na doktor ang lumalapit sa ilang mga pasyente, habang sinasabi ng mga taga-nayon na ang sakit ay isang sumpa. Upang humanap ng solusyon para sa parehong bagay, isang master na nagngangalang Buwa ang namuno sa isang Buddhist pilgrimage kung saan natuklasan niya na ang pinagmulan ng sumpa ay si Buti Sangka, ang madilim na mastiko o ang demonyo ng kadiliman. Pagkatapos ay inihahatid ni Master Buwa ang masamang enerhiya sa isang dahon na dumapo sa kanyang kamay. Pagkatapos nito, nagpasya siyang maging monghe upang labanan ang masasamang puwersa. Sa ibang lugar, si Rajasena ay pinagmumultuhan ng mga pangitain ng kanyang namatay na hari, na nilason niya hanggang sa mamatay upang makuha niya ang trono. Ang mga pangitaing ito ay nagpapahirap sa kanya, at naging malinaw na si Rajasena ay nagdurusa sa isang sumpa na inilagay sa kanya ng yumaong hari bago siya mamatay. Mamaya sa hating gabi, si Rajasena ay nagising, at natuklasan lamang na may away na nagaganap sa kanyang kaharian. Lumilitaw na may ilang mga sundalo ang dumating upang iligtas si Tine mula sa kanyang pagkabihag. Ngunit sa sandaling iyon, dumating si Buti nang wala saan at sunod-sunod na inalis ang mga sundalo. Matapos masaksihan ang kanyang kahangahangang kakayahan sa pakikipaglaban, nag-aalok si Rajasena na kunin siya, umaasa na masigurado ang kanyang kaligtasan. Gayunpaman, iba ang nasa isip ni Buti. Iminungkahi niya sa halip na alisin ang sumpa ni Rajasena, na nagpapahiwatig na mayroong koneksyon sa pagitan ng sumpa at ni Tine. Naniwala agad ang masamang hari at inutusan ang kanyang mga tauhan na tapusin si Tine. Gayunpaman, nang malapit ng patayin ang bida, dumating ang isang mensahero mula sa kaharian ng Ayutthaya na may dalang kapatawaran para kay Tine, na ipinagkaloob ng pinakamataas na autoridad sa kanilang lugar. Dahil dito, walang pagpipilian si Rajasena kundi palayain ang kanyang mahalagang bilanggo.
Habang sumisigaw siya sa galit, bigla siyang nakaramdam ng guni-guni. Nakita ni Rajasena ang kanyang mga sundalo na papalapit sa kanya, tila papatayin siya. Nagalit at nagulat ang hari sa kanyang nakita at bigla niyang pinatay ang isa sa kanyang mga sundalo. Samantala, si Tine ay isinugod sa nayon ng Kanakone upang makatanggap ng kinakailangang pagpapagaling. Ang kanyang pinakamamahal na kasintahan mula pagkabata na si Pim, ay nakatalaga sa pag-aalaga sa kanya. Ngunit bago pa man magsimula ang proseso ng pagpapagaling, sila ay sumasailalim sa biglaang pag-atake mula sa mga nakamaskarang mandirigma na ipinadala ni Rajasena. Habang nagpapatuloy ang kaguluhan, naganap ang matinding labanan sa pagitan ng mga lalaking nakamaskara at ng mga maharlikang mensahero. Mabilis na nangunguna ang mga masasamang tao at sinimulang patayin ang mga mahihirap na tao ng paisa-isa. Ngunit sa huli ay napipigilan sila kapag ang natitirang mga mensahero ay nagtutulungan at lumaban ng buong lakas. Sa wakas, lahat ng nakamaskara na lalaki ay napatay, ngunit gayon din ang mga mensahero. Sa susunod na eksena, nakita namin si Tine na nakahiga sa isang batong kama, ang kanyang katawan ay nababalot ng mga benda bilang patunay sa mga pinsalang natamo niya. Si Master Bua, sa pagbabalik mula sa kanyang meditative state, ay nagpahayag na ang kasalukuyang estado ni Tine ay bunga ng kanyang negatibong karma mula sa nakaraan. Pagkatapos ay tinawag ni Master Bua ang buong nayon upang sama-sama silang manalangin at pagalingin ang buhay ni Tine. Ang proseso ay gumagawa ng paglikha ng sagradong Ongbak Buddha na estatwa, ito ay taus-pusong panalangin na inialay sa mga Diyos, at pangangasiwa ng mga herbal na gamot. Sa gitna ng lahat ng mga pagsasanay na ito sa pagpapagaling, si Pim, na hinimok ng kanyang pagmamahal at debosyon para kay Tine, ay nagsasagawa ng isang kaakit-akit na sayaw ng panalangin, na humihingi ng tulong para sa kanyang mabilis na paggaling. Sa kabutihang palad, ang kanilang pinagsamang pagsisikap ay nagbunga ng isang positibong kinalabasan habang si Tine ay nagkamalay. Ngunit dahil sa malupit na pambubugbog, hindi na siya makakalakad. Sa madaling araw, kinaladkad ni Tine ang sarili patungo sa isang kalapit na bangin. Nais niyang gawin ang hindi maiisip dahil pakiramdam niya ay wala na siyang pag-asa na gumaling. Ngunit sa sandaling iyon, dumating si Master Bua sa pinangyarihan at pinigilan siya. Una niyang pinagalitan si Tine dahil sa pagtakas niya sa kanyang tungkuling iligtas ang kaharian at ang mga tao nito. Pagkatapos, inilipat niya ang kanyang atensyon sa pagsikat ng araw. Itinuro ni Master Bua kay Tine ang isang malalim na aral na sinasabi na kahit sa pinakamadilim na panahon, ang liwanag ay laging naruroon, naghihintay na alisin ang mga anino. Dahil sa mga salitang ito, nakumbinsi si Tine na ipagpatuloy ang buhay, kaya't muling isinasaalang-alang niya ang kanyang desisyon. Mula sa araw na iyon, nagsasagawa siya ng isang nakakapagod na paglalakbay.
Kinaladkad niya ang kanyang mahina na katawan sa isang abandonadong templo na matatagpuan sa kaibuturan ng kagubatan, at sinimulan niyang gamutin ang kanyang sarili. Iniunat din niya ang kanyang mga kalamnan at pinaikot ang kanyang mga buto sa pagtatangkang makabangon muli. Habang lumilipas ang oras, unti-unting tumutugon ang katawan ni Tine, unti-unting bumabawi ang lakas at katatagan nito. Isang araw, dumating si Pim sa templo upang makita siya. Binanggit niya na namiss niya ito ng husto, at nagdarasal araw-araw para sa kanyang paggaling. Nang marinig ito, napuno ng kaligayahan si Tine, kaya humingi ito ng sayaw sa kanya. At pagkatapos ng kanilang romantikong sesyon, nakatayo sila sa isang mabatong bangin, magkayakap sa isa't isa. Sa sumunod na araw, nilapitan ni Master Buwa si Tine at sinabi sa kanya ang tungkol sa Dharma, na kinabibilangan ng mga prinsipyo ng katwiran, merito, at pagtupad sa mga obligasyon sa relihiyon at moral. Sa pag-iisip ng araling ito, nagpapatuloy si Tine sa isang pagbabagong paglalakbay. Nagsasanay siya ng ilang espiritual na sayaw na galaw at sinasanay ang sarili na bumuo ng bagong estilo ng pakikipaglaban sa pamamagitan ng pagsasama-sama ng martial arts at sayaw. At sa paglipas ng mga araw, binago niya ang kanyang sarili bilang isang mabigat na hayop na kayang pabagsakin ang sinuman. Sa ibang lugar, binisita ni Raja Sina ang nasirang kastilyo ni Buti upang makalaya mula sa sumpang sumakit sa kanya. Gayunpaman, inihayag ni Buti ang kanyang tunay na kalikasan, na nagpapakita na siya ang nagpahirap sa kanya sa lahat ng panahon. Binanggit din niya na ang kanyang pangwakas na layunin ay ang maging bagong hari. Nang marinig ang lahat ng ito, nagalit si Raja Sina, at inutusan niya ang kanyang mga tauhan na patayin si Buti. Ngunit sa kabila ng pinagsamang pagsisikap ng mga sundalo, pinatunayan nila na wala silang kapangyarihan laban sa isang madilim na mastiko. Ipinakita ni Buti ang kanyang pambihirang kakayahan sa pakikipaglaban, na mabilis na pinabagsak ang mga sundalo ng sunod-sunod. Sa huli, si Raja Sina ay naiwang mag-isa, kaya inihanda niya ang kanyang pana at palaso at ipinutok ito sa demonyo. Gayunpaman, bago niya ito mapaputok, lumapit muna sa kanya si Buti at pinugutan siya ng ulo. Sinusumpa ng naputol na ulo si Buti tulad ng ipinagkaloob ng naunang hari kay Raja Sina, ngunit ang madilim na mastiko ay tila hindi naapektuhan. Nang maglaon, umakyat siya sa trono at kinuha ang kontrol sa kaharian. Ngayon, na may natitira na lang na isang kalaban, ipinadala ni Buti ang kanyang mga sundalo sa misyon para patayin si Tine. Nang gabing iyon, habang si Tine ay nasa kalagitnaan ng kanyang pagsasanay, sa hindi inaasahang pagkakataon ay nakaharap siya ng grupo ng mga sundalo. Desperado silang patayin siya at pasayahin ang kanilang bagong amo. Gayunpaman, may iba pang plano si Tine. Sa tulong ng kanyang bagong husay sa pakikipaglaban, sunod-sunod niyang pinabagsak ang mga sundalo ng kaaway, nang hindi man lang pinagpapawisan.
Lumilitaw na sa wakas ay pinagkadalubhasaan ni Tine ang sining ng Dharma, sa pamamagitan ng walang sawang dedikasyon at disiplinado na pagsasanay. Kasunod nito, mabilis na tinungo ni Tine ang nayon ng Kanakone para lamang matuklasan ang isang nakakapangilabot na tanawin. Ang dating umuunlad na nayon ay gumuho na ngayon, ang mga lansangan nito ay nabahiran ng walang buhay na katawan ng mga taga-nayon. Nasira ang isip ni Tine sa paningin, at nagsimula siyang umiyak na parang bata. Gayunpaman, ang kanyang pag-iisa ay nagambala muli habang ang isang bagong alon ng mga sundalo ng kaaway ay tumatakbo para patayin siya. Kumpiyansa sila na makakaya nilang patayin si Tine ngunit hindi nila alam na ginugulo nila ang pinaka-nakamamatay na manlalaban sa mundo. Dahil sa nagliliyab na pagnanais na maghihiganti, inilabas ni Tine ang kanyang galit at tinuruan ang mga sundalong ito ng isang pinaghirapang aral. Kapag tapos na siya sa pagpatay sa kanila, si Tine ay nagsasagawa ng isang pangwakas na ritual upang parangalan ang mga nasawing taga-nayon, na nagbibigay pugay sa kanilang buhay. Kasunod nito, nakipagkita siya kay Master Buo para sa gabay. Ang huli ay nagbigay sa kanya ng ilang mga salita ng paghihikayat, at iniabot sa kanya ang isang misteryosong patpat na may kakayahang talunin ang kadiliman. Ipinaliwanag ni Master Buo na ang patpat na ito ay ang pinakamakapangyarihang sandata sa mundo, at kung gagamitin ito ng maayos, maaari siyang tulungan ng Diyos. Sa ibang lugar, sa kaharian ni Buti, nalaman natin na si Pim at ang natitirang mga taga-nayon ay inalipin. Napipilitan silang magtrabaho bilang mga manggagawa sa napakahirap na kalagayan. Kung makagawa man sila ng kahit na kaunting pagkakamali o nakakaramdam ng pagod, walang awang hinahampas sila ng mga sundalo ng Letigo. Mas malala pa ang sitwasyon ng mga Royal Elephant. Sila ay brutal na pinatay para sa kapakanan ng kanilang dugo, na kung saan ay iniinom ito ni Buti upang makakuha ng karagdagang lakas. Samantala, dumating si Tine sa kaharian, determinadong palayain ang kanyang mga tao at talunin ang kalaban. Gayunpaman, naramdaman ni Buti ang kanyang presensya at nagpasya na kumilos. Sa isang nakakagulat na pagpapakita ng kapangyarihan at mahika, nagpatawag siya ng isang eclipse na naglubog sa kaharian sa isang estado ng kabuoang kadiliman. Dahil dito, napagtanto ng mga taga-nayon na siya ay hindi ordinaryong tao, kaya't sila ay lumuhad sa harap niya sa takot. Sa kasamaang palad, nalaman ni Buti na si Pim ay umiibig kay Tine, kaya mabilis niya itong sinunggaban at tinapos. Ito ay sapat na upang ipadala si Tine sa sobrang galit, at sa isang gawa ng desperasyon, nagpakawala siya ng isang mabagsik na pagsalakay laban sa mga gwardya. Pagkatapos ay sinubukan niyang patayin si Buti ngunit mabilis na pinaikot ng maitim na mestiko ang pangyayari at itinusok ang isang sibat sa dibdib ni Tine, na iniwan siya sa bingit ng kamatayan.
Habang naglalaho ang buhay ni Tine, naalala niya ang mga turo ni Master Bua, at biglang nahayag na isang ilusyon lamang ang buong labanan pati na rin ang malagim na pagkamatay ni Pim. Ngayon, nabigyan ng pangalawang pagkakataon, nagpasya si Tine na gawin ang mga bagay sa ibang paraan. Ginagamit niya ang kapangyarihan ng kanyang mahiwagang patpat upang tawagin ang kidlat at natamaan si Buti. Ang mapagpasyang kidlat na ito ay sumisira sa kapangyarihan ng Diablo, na sa huli ay nagiging sanhi ng pag-alis ng eclipse na sumisimbolo sa tagumpay ng liwanag laban sa kadiliman. Habang nagising si Buti mula sa tama ng kidlat, hindi siya makapaniwala na ang kanyang kapangyarihan ng demonyo ay unti-unting nawawala sa harap ng kanyang mga mata. Hindi nagtagal, hinarap siya ni Tine at sa wakas ay nagsimula na ang final showdown sa pagitan ng dalawa. Dito, nakikita natin na hindi lumalaban sa galit si Tine tulad ng ginawa niya sa kanyang ilusyon. Sa halip, siya ay mukhang kalmado na nakatuon sa kanyang bagong nakuha na kasanayan. Sa isang punto sa panahon ng laban, inilunsad ni Buti ang kanyang sibat, umaasang matatalo niya ang kanyang kalaban minsan at magpakailanman. Ngunit sa kanyang pagkadismaya, pinigilan ito ni Tine gamit lamang ang kanyang mga kamay. Pagkatapos nito, nagpatuloy ang labanan ng ilang sandali, at pareho silang napunta sa Royal Ledge sa itaas ng arena. Mukhang magkaparehas sila pagdating sa labanan. Ngunit pagdating sa konsentrasyon, si Tine ay may napakalaking kalamangan. Naramdaman ang kapaligiran sa kanilang paligid, matalino niyang hinawakan sa baba si Buti at ibinagsak siya sa isang galit na galit na elepante. Nabali ang pangil ng hayop at napatay si Buti, sa wakas ay pinatay siya. Sa ganitong paraan, natapos ang digmaan, at ang kaharian sa wakas ay napalaya mula sa lahat ng kasamaan. Nagtatapos ang pelikula nang makita natin sina Tine, Pim, at ang natitirang mga taga-nayon na nagbibigay galang sa iginagalang na Ong Bak Buddha statue. Sila ngayon ay umaasa o nagsisimula ng isang mapayapang buhay kung saan walang kasamaan o sumpa ang makakagambala sa kanila. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.